Ay, lakad. Yes, tamiyo po. Patuloy na po yung ating pagpapaano. Papahan traktor. Papalahin ko talaga sana.
Ah,
Ha?
matigas gamutin.
Di na ako dadaan na sa kanalusot ay. Wala ulit isda. Hito at palaka. Yung pong ibang tanlad natin, hindi pa natin harvest. Gawa po nang nagsabay-sabay yung ating trabaho. Oo, ay panay na panay nga ho ang tawag. At gawa no ho ng gusto nila, mag-deliver pa tayo. Yan, kaya ho kulang pa ang tanim natin.
Kailangan matatakot mo na, hindi kinukuha ng batuhan. Isong.
Ay, ikaw magtabas pag ano?
Ito nga kami ay.
Ha?
Ito nga kami ay.
Ay, kailan ba ulit siya mag-ano?
Sino ba? Sino?
Araw-araw na ba kayo?
Baka. Walang paberte na yung si, ano ay, si Erickson ay.
Anak, ano ba ikaw kahapon?
Ha?
Kasama ka sa birthday yan?
Oo.
Ay, kaya naman pala. Patay ang keso, ano?
Oo. Akin na. Meron din, meron pa.
Oo. Kaway muna ikaw sa camera, kaway. Sabi.
Ano, pinapala na.
Hinahapit na. Quality na yung palaka, no minsan?
Ako ah, pinirito ko ah.
Ay, nag-inom ko pa ng sulo.
Hindi, yung ulam namin.
Gawa.
Ha? Yung regalo ay, ano, Christmas mo.
Na.
Christmas mo.
Nino ni Karen.
Ng ano, ni Gilbert, dala-dala. Tama kanta niyan, ah.
Ah, nakaganon.
Ano,
Parang pamaypay.
puro mga buo mga 500.
Awa mo.
Christmas mil.
Parang kumabot sa terno, ano?
No. Regalo. Ito, mil. Sabi ni Gilbert na ako, gana rin ngayong regalo sa'yo, tiksay.
<laughs>
<laughs> Ganun talaga. Puro mga bago pa man din, mga 500.
Malulutong.
Oo.
Oh! Kuya Barok, parang sige may natanggap na yelo, ano?
Oh, 40 piraso.
Galing ba sa barangay yun? Ha? Galing sa barangay?
Oo.
40 piraso?
Yeah.
Apat.
Di ko alam pero ah.
Ginugulat mo naman ako, ah.
Ano, sige.
Pala na talagang dumamay, ano?
Ang ganun pa tao na may hiwa yung pa ang daliri ko.
Alin ba?
Pag yung ganyan nabasag yung puno ng ano, palay.
Oo nga, nakakahiwa. Kaya nga ako ingat na ingat, ay.
Pagbatak mo bang ganun? Pag basta, tigas na yung sabi niya. Uy!
Titibayin ko.
Tigas na.
Oo.
Yung tarutan.
Ariban, Tordan.
Oo. Tigas na yan.
Mga anong araw, pwede na nga, oh.
Yan.
Nari daw po saging, oh, pwede na. Pwede na nga. Ay, may wire naman.
Wala na pututan.
Ha?
Wala na pututan. Tigas na yan.
Oo ah. May gawa pa, hindi ari sabay-sabay.
Atin pong paparta ng tubig at medyo maligat ng kaunti. Oh. Ah, way, dapog na lang ang kulang na rin. Yan, ang gandang gumiling nung ano ay bupalo po ang tawag na rin sa amin ay. Putik na putik ay. Oh. Pwede pa po ito salangin ano? Pwede pa salangin, pati papasalang. Oo.
Ano naman ang araw, ano?
Siya nga ho. Atin ho ikukuha din na ng tubig. Yun. Yan po ay kanal. Yung likod.
Adya ka ba may iho?
Oo. Ha? Wala po ah. Wala. Basta butas ho.
Ano? Kaya? Sabi mo, abaho naman na rin yung mga update ka pa.
Ha?
Kaya diyan sila rin yung update.
Ay, oh, siya nga no.
Kumain daw sa amin.
Bayawak.
Kumain daw sa kaya, ay nakakausap na siya ay.
Ha?
Nakakausap na siya. Ano?
Oo.
Yan, pala naman may bukas.
Ah, bulwak agad yan. Paparon ano ho?
Ha?
Paparin eh.
Oo. Parang nawala na din niya ang pasok dun ay. Oh. Parang wala tubig ay.
Napupulakan ho.
Napula ka na naman yun.
Oo.
Pupula ka ng bangka.
Para po mas madaling malusaw po ba? Kaya ating pinatubigan. Ano tamiyo? Ayos! <laughs> Ayos ano? May tubig na! May tubig na natin. Ako, laki! Diretso po ang patubig natin para malabog. Wala ka na daling dalag, ano?
Wala.
Nung minsan, jackpot tayo, ano?
Oo.
Ayan po, bali ito po yung ating iniupa na. At gawa ho na sobrang dami ho nating trabaho. Ay ano na po natin yung pag-hand tractor, upa na po ba? Gawa ho ng busy-busy rin sila utol dun sa kabila, yung aming pong hand tractor na dalawa. Bali yung itik po natin ay ating kinulong na muna, oh. Habang nag-hand tractor pa po. Nara po ating pinapasok doon sa ating kulungan.
Ito na lang po yung natira nating itik. Oh. Apat po sila yan. Oh. Kakakakakakak. Bibigyan po natin ng mga gulay-gulay. Kakakakakakakakak. Tatlo na lang po sila. Gawa ho ng yan nga, nung nalason siguro sila po ba'y napahiwalay. Yan. Ay atin ho munang kinulong. Gawa ho ng may punla tayo dun ay baka biglang maano po ba? Maatake nila ay sayang din. Tayo ho yung mapiperwisyo. Yan, bali atin pong inano na rin ng pisnet. No? Dinubulan po ba natin ng pisnet? At nang para hindi ho makatakas. Nakakatakas ho eh. Nakakabila naman no, hindi ito papakita. Ming Ming! Kasama ka lagi ah. Kasama ka lagi. O dali. Yang habol na rin ating mga ano eh. Ang lalaki po dyan yung kulay black. Yung buntot ay nakagayon. Sayang eh, yan po ay nung tagdami ng itlog, nakakapito, nakakawalo. Yan po 11 piraso. Nakakarami rin po. Bot! Toy!